Magandang araw mga bata, ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol sa mga gawain ng katapatan sa pamayanan bilang indikasyon ng pananampalataya. Narito ang mga kasanayan at layuning pampagkatuto. Una, naisasabuhay ang pagiging matapat sa pamamagitan ng pagbabalik ng mga bagay na hindi kanya, pagiging totoo sa salita at gawa. Pangalawa, natutukoy ang mga gawain ng katapatan na umiiral sa pamayanan. At pangatlo, naipaliliwanag na ang mga gawain ng katapatan sa pamayanan bilang indikasyon ng pananampalataya ay patunay ng pagsasabuhay ng mga aral ng kinabibilangang relihiyon o paniniwala. Mga bata, tayo ay magbalik-aral. Bugtong-bugtong. Sa ating ekolohiya sila ay napakahalaga. Makikita sa kapaligiran, sa gubat, dagat o sapa. Kapag kinakailangan, buhay nila ay ibibigay. Subalit sa iba, sila ay walang saysay. Ano ang sagot sa bugtong? Magaling mga bata, tama. Ang sagot ay ang mga hayop. Pagganyak, basahin ang sitwasyon, isulat sa isang sagutang papel ang salitang isasauli, kung isasauli mo ito at isulat ang salitang hindi, kung hindi mo isasauli. Basahin natin ang birtud ng katapatan bilang tanda ng pananampalataya. Napag-alaman na ang birtud ng katapatan ang pinakamahalagang birtud sa halos lahat ng mga relihiyon at paniniwala. Ito lang ang birtud na kinilalang pinakamahalaga ng mga Kristiyano, Hindu, Muslim, Hudyo, Sikh, at kahit ng mga walang relihiyon.
Sa makatuwid, ang katapatan ay isang importanteng tanda ng pananampalataya. Ang pananampalataya o paniniwala naman ang pinanggagalingan ng mga turo ng mga birtud at mga pagpapahalaga. Ang katapatan ay hindi lang pagsasabi ng totoo. Ito rin ay ang nagpapakita ng mabuting pag-uugali at integridad ng isang tao. Ibig sabihin, ang isang taong matapat ay totoo at maaasahan sa salita at gawa. Ang batang matapat ay mapagkakatiwalaan. Gagawin niya ang makakaya hindi para parangal ng iba kundi para maging tapat sa sariling pamantayan. Ang matapat na bata ay matulungin at mabuti ang turing sa kapwa. Maasahang itataguyod ng matapat na bata ang kanyang pangako. Ang paniniwala ng matapat na bata ay nakikita sa gawa. Dahil matapat, maganda ang relasyon niya sa iba. Sinisikap niyang maging totoo sa lahat ng bagay. Kaya naiiwasan ang di pagkakaunawaan. Sumusunod siya sa mga alituntunin ng paaralan at pamayanan. Siya ay responsable sa kanyang gawaing pangpamayanan. Dahil malinis at maganda ang adhikain, mabuti siya, tagasunod man o leader. May malasakit siya sa kapwa lalo na sa naiiba ang kalagayan sa karaniwan. Matapat siya sa mabubuting aral ng kanilang pananampalataya. Maasahang may malasakit siya sa kanyang bayan at ikabubuti ng pangkalahatan. Ang birtud na ito ay naghihikayat sa isang bata na maging matapat sa pag-iisip, damdamin, at gawa. Nag-uudyok ito na tanggihan ang pagsisinungaling at pagdaraya sa sarili man o sa iba. Lalabanan ng batang matapat ang panlilinlang at pagsira sa karangalan ng iba. Kasalungat ng katapatan ang pagkukunwari. Ang katapatan ay pagpapahalaga sa moral na panuntunan at paniniwala. Ang sariling kagustuhan isinasantabi para bigyang daan ang pagsunod sa batas moral. Dahil sa mga katangiang ito, ang batang matapat ay umuunlad sa moral na pagkatao at naihahanda ang sarili sa matagumpay na katungkulan at pagharap sa mga hamon ng buhay. Mga bata, halina at sagutan natin ang ating unang gawain. Tukuyin kung matapat o di matapat ang mga katangian at gawa sa mga sanaysay.
Ikalawang gawain. Ang punong kahoy ko. Ipagpalagay na ikaw ay isang kahoy. Iguhit ang iyong puno sa kahon. Ipakita o isulat sa mga ugat ng iyong puno ang mga turo ng iyong paniniwala o pananampalataya na mahalaga sa iyo. Isulat ang pinakamahalagang birtud sa karamihang pananampalataya sa punong sanga o trunk. Iguhit at sulatan ng mga tanda ng birtud na katapatan na gusto mong makita sa iyong sarili sa mga sanga, bunga, at dahon ng iyong puno. Mga bata, ating alamin ang kahulugan ng katapatan. Ang salitang katapatan ay nanggagaling sa salitang tapat. Ito ay may panlaping, ka, kasama sa hulaping, an, na tumutukoy sa isang pag-uugali na kabahagi sa kapwa. Kaya ang katapatan ay katangian na kaugnay sa pakikitungo sa kapwa. Sa Pilipinong pananaw, ang ating kapwa ay kabahagi ng ating pagkatao. Magkaugnay tayo sa isa't isa. Narito ang mga bahagi ng katapatan sa kulturang Pilipino ang sumusunod na mga konsepto. Una, pangangalaga ng ugnayan o relasyon. Mahalaga ang katapatan sa personal na ugnayan at relasyon, kamag-anak man o pampamayanan. Kinakailangan ang katapatan sa trabaho, pamilya at kaibigan, para pagkatiwalaan at igalang ang isang individual. Walang magtitiwala sa taong hindi tapat. Pangalawa, moralidad at etika. Sa mga Pilipino, ang katapatan ay mahalagang tanda ng moralidad at etika ng isang tao. Kinikilala at pinangangaralan ng lipunan ang mga taong tapat. Ang katapatan ay batayan ng antas moralidad ng isang tao.
Pangatlo, nasyonalismo o patriotismo at pagmamahal sa bayan. Sa kulturang Pilipino, ang katapatan ay hindi limitado sa personal na ugnayan. Nakikita rin ito sa pagmamahal sa bayan. Ang bayan ang malawakang pamayanan na kinabibilangan ng individual. Ang pagiging tapat sa kapwa ay unang makikita sa pagtupad ng tungkulin sa kapwa Pilipino. Patunay ito ng katapatan. Pang-apat, kapayapaan at katarungan. Nakikita ang katapatan sa pagiging makatarungan at pagsusumikap na makamtan ang kapayapaan. Nauugnay ito sa pagtupad sa batas, paggalang sa karapatan ng iba, at pagsulong sa adhikain na naglalayong makamit ang kaginhawaan, kaayusan, at katahimikan ng lipunan. Panglima, tapat na katiwala ng kalikasan. Kung may magandang adhikain para sa kapwa at sa bayan, nahihimok ang individual na pangalagaan ang kalikasan. Pang-anim, pagmamahal sa Diyos. Ang katapatan sa Diyos ay naipapakita sa pagmamahal sa kapwa, pakikilahok sa pamayanan, at pagsusumikap sa pag-unlad ng bayang kinabibilangan. Sagutan natin ang ikatlong gawain. Magkakaugnay na birtud at katangian. Punan ang mga kulang na letra para mabuo ang mga magkakaugnay sa birtud at katangian. Buuin mula sa letrang pinuno. Batay sa mga letrang ito, buuin ang pangunahing birtud na nag-uugnay at nagtataguyod ng mga konsepto at katangiang ito. Narito ang mga sagot sa ikatlong gawain. Ito naman ang ikaapat na gawain. Itugma ang mga salita sa kaliwa sa nauugnay na gawa sa kanan ukol sa katapatan. Isulat ang tamang letra sa espasyong linyahan.
Sagutan ang ikalimang gawain. Ika-6 na gawain. Ang mag-aaral ay magsusulat ng mga saloobin at desisyon tungkol sa pagsasanay ng katapatan ayon sa kwento sa ibaba. Ang mga sagot ay dapat maglaman ng mga aral na natutuhan tungkol sa katapatan. Narating na natin ang panghuling bahagi. Sagutan ang pagsusulit.